Ini nga ay area nga kuan sa tubangan mo ni buli niyo. Laba nimo. Doon sa sulod ang piston niya. Ano yung kaso mag-spark hindi sa maano.
Guys, may na-recover ang mga tropa di sa Apiay. May na-recover nga bomba. So, ari ginabutang namon sa safety.
Hindi si paman siya ang iyang ang plastic cup siya na nang delikado kasi ba impact law.
Upod naton si Kapitan subong, guys, gina-check up naton, no. Upod naton si Gary, ang aton tropa.
Ang ano lang Ang ano nila na nawag sa bago lang.
Nahulat na lang sa ano. Ano ang squad na?
Ah, bomb squad yun eh. Ya sa
So ginahulat na lang namon, guys, ang bomb squad sang Silay, no, para ma-safety ini nga bomba. So delikado ni, guys, nga maglupok. So amo ni ginhimo ni Gary Alcon, no. Sobra na 60 ka tuig, no. Malupok sa gyapon ba, no? 1 foot. So guys, kinahanglan gid nga ibabad ni sa tubig eh, para mabugnawan ang bomba. Porte gini ka delikado, guys, kay posible ni nga magsigabong di sa amon subong, oh. Lapta gid kami ni kung magsigabong ni. Guys, i-check danay namon kung diin ang safe nga area nga palukpan sini nga bomba. Upod naton ang mga bomb tech, mga expert sa bomba, guys. So guys, kinahanglan gid nila nga magkutkot. <clears throat> So kinahanglan magkutkot, guys.
Bebe, Lord.
So upod ang aton nga mga barangay police, no, sa pag-assess sining paglubong sang bomba. Kag ari ang mga ginagamit nga mga chemicals, guys, para mapalupok ini nga bomba.
Guard.
Guard kay sir. Sakit para sa guard.
So, upod naton, guys, si Kagawad Chong Boy, si Kapitan Samuel Larida. So guys, naga-set up na sila sang pagpalupok sang bomba, guys. So bawal kita nga magkadto sila, no, kay delikado gid katama. So sa ila pa lang nga pag-set up, posible nga may disgrasya nga matabo. So advice ang grupo sang BAMTech nga distansya lang gid kami para sa safety man sang kabilugan. Guys, tan-awon namon subong, guys, ang area nga ginlukpan ka bomba, guys. Grabe, makita naton sa drone, grabe ang pagwasaag niya.
Mga kalabuka, mga bato.
So amo ni, guys, ang impact, guys, oh.
Ma-document lang. Ma-document lang.
So guys, successful ang mission sang aton nga BAMTech, no. So buwis buhay man ni, guys, ang ila nga obra, guys. So saludo gid kita sa aton nga mga BAMTech, no, nga nag-rescue on the spot sa sini nga area diri sa amon sa Barangay Guimbalaon. So madamo gid nga salamat kag panatag na ang mga pumuluyo diri sa Barangay Guimbalaon sa diin nga napalupok na ang bomba.
Bam, amo na sa ginabam mo, napudpod na nga daan.
So amo ni, guys, oh, makita naton ang grabeng hawan sang area, oh. Mga bato gina nga ginbutang nila naglinupad. So how much more pa kung maglupok sa inyo panimalay or
Sa pumuluyo sang aton barangay. Pasensya sa diutay nga disturbo kay naka-recover kami sang bomba nga hindi na pwede masaylo. So nag-request ang barangay sang bomb squad nga diri na lang mismo palukpon kay hindi na ini ma-travel kay tungod nga tama na kagabok. So successful ang operation kag safety man ang bomb squad upod sa amon kay ginbutang man nila sa secure nga area. So madamo nga salamat.